Magandang araw, Sir Mick. Ako si Joshua at nais kong ibahagi ang karanasan kong hanggang ngayon bumabalot ng takot sa aking buhay. Sa isang kilalang department store sa probinsya namin, may isang lugar na kahit mga empleyado, iniiwasan, ang stockroom. At sa lugar na yon, may isa kaming kaibigan na hindi na muling nakita. Tatlo kaming magkaibigan na nakatoka sa receiving area. Ako, si Rafael, at si Ryan. Magkakasundo kami, parang magkakapatid na. Lagi kaming sabay kumakain, sabay uuwi, at sabay ring nagtatrabaho. Pero may isang bagay na hindi namin pinagkakasunduan. Ang mga kwentong kababalaghan sa stockroom. Sabi ng matatandang empleyado, dati raw iyon ay isang malaking bahay na sinunog kasama ang buong pamilyang nakatira doon. Minsan daw ay may maririnig na yabag ng mga batang naglalaro. Minsan naman ay bigla na lang mababagsak ang mga kahon kahit walang tao. Si Rafael, puro lang tawa, hindi siya nainiwala sa mga ganyang bagay. Isang hapon, pagkatapos ng tanghalian, naisipan kong umidlip sandali sa isang sulok ng stockroom. Madilim, tahimik at malamig ang paligid. Sakto para magpahinga. Sa panaginip ko, may narinig akong boses ng bata. "Papa, Papa." Hindi ko makita kung nasaan siya. Alam ko lang, nasa madilim na sulok siya ng kwarto. Nang lalapitan ko sana, biglang lumabas mula sa dilim, isang pamilya, ngumunguya ng mga ngiti, pero sinunog ang mga mukha. Ang balat nila ay durog, ang mata'y parang pumuputok sa init, pero nakatingin diretso sa akin. Napabalikwas ako at hingal na hingal. Nasa harapan ko sila, pero isang kisap mata lang, wala na sila. Tumakbo ako palabas at ikinwento kina Ryan at Rafael. Tumawa lang si Rafael, pero si Ryan parang nakinig. Isang umaga, maaga si Rafael pumasok para mag-ayos sa stockroom. Wala pa kami ni Ryan noon. Kinahapunan, hindi na siya bumalik. Wala ni isang tawag o mensahe. Nagpa-check kami ng CCTV. Doon namin nakita si Rafael. Nag-aayos ng mga kahon parang normal lang. Pero sa gilid ng frame, may isa pang tao. Isang lalaking nakatayo lang sa dilim, nakatagilid at hindi maaninag ang mukha. Habang pinapanood namin, bigla itong lumingon sa kamera. Malabo ang mukha, pero maliwanag ang mapupulang mata. Ilang segundo lang at nag-flicker ang footage. Pagbalik ng video, wala na si Rafael. Wala rin ang lalaking iyon. Sabi ng mga boss, nag-awol lang si Rafael.
Pero ako at si Ryan, alam naming hindi iyon normal. Lumipas ang 3 buwan. Isang hapon, inutusan si Ryan na mag-check ng bagong delivery sa stockroom. Tahimik ang paligid. Pagpasok niya, amoy alikabok at lumang kahoy. Habang inaayos niya ang mga kahon, may naapakan siyang bagay na nabasag. Nang yumuko siya, nakita niya isang sirang salamin. At pamilyar iyon. Kay Rafael iyon. Dala niya palagi sa trabaho. Nang titigan niya ito, parang may gumalaw sa refleksyon. Hindi siya, kundi si Rafael. Nakatayo sa likod niya, basang-basa at parang nasunog ang balat. Bago pa siya makasigaw, may humawak sa kamay niya. Malamig, basa, at parang may balat na natutuklap. Napalingon siya pero wala roon ang kamay. Hindi na siya nag-aksaya ng oras. Tumakbo siya palabas, hinihingal at halos madapa sa pagmamadali. Kinabukasan, nagdesisyon kami ni Ryan na mag-resign. Hindi namin kayang manatili sa lugar na iyon. Hindi matapos-tapos ang mga nangyayaring kababalaghan. At natatakot kaming baka kami naman ang sumunod na mawawala. Gaya ni Rafael. Hanggang ngayon, tuwing naiisip ko ang stockroom na iyon, nanunuot sa ilong ko ang amoy ng sinunog na kahoy at balat. At sa tuwing ako'y dumadaan sa tapat ng department store, para bang may dalawang pulang mata na nakamasid mula sa dilim.